Tara, duaw ta sa Kalingawan sa Distrito.
Hinaot, magmalipayon ang atong selebrasyon karong adlaw ug hinaot kanunay kang magtamayayong alang sa atong syudad sa Davao.
Lingaw kaayo ko kay wala ko nag-expect na mabunutan ang akong pangalan isip grand prize ang usa ka bike.
Gipaningkapitan ni sa atong mayor nga mahatod ang kalingawan diri sa atoang mga lagyo nga lugar.
Daghan kayong gi-prepare ng mga activities ang City Government of Davao ug kani siguro ang isa sa mga pinakabongga na pag-abre sa Araw ng Davao.
Happy 87 Araw ng Davao!
Tara, duaw ta sa Kalingawan sa Distrito.
Happy 87th Araw ng Davao! Nalingaw gyud ko kay daghan kaayo palipay ang atoang Mayor Baste Duterte. Happy 87th Araw ng Davao.
Halina't sumama sa ating pagsasaya, sagana't payapang lupa, ipagdiwang, ialay sa langit ang Tinamong kaunlaran, purihin ang nagmamahal sa kapayapaan. Halina't sumama, tayo ay iisa. Tulad ng bahaghari, tayo'y pinag-isa. Sari-saring kulay, di nagkakahiwalay. Tungo sa maunlad at payapang buhay. Dito sa lupain ng sari-saring lahi, sa pamumuhay tayo'y magkabahagi. At sa mga mata ng dakilang Ama, tayong lahat ay isa. Whoa, whoa.